Hello, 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 hello mga kababayan. Ito na naman po ang inyong lingkod, Dino DMMC, ang nag-iisang trying hard at PWD na vlogger ng Pilipinas. Pag-usapan ho natin ulit ngayon si Miss Cathy Binag. Yung pinalabas niya kahapon sa Pilipinas Nating Mahal na programa. Interview ulit siya ulit doon. Then, ang daming mga pasabog. Tsaka, nakapagtataka lang, ano? Sabado pa umpisang nagsalita si Miss Cathy Binag. Martes na po ngayon. Kahapon Lunes, another interview siya. Pero, mga Marcoses, tahimik na tahimik pa rin. Mainstream media, tahimik. CBCP, tahimik. Liberal Party, tahimik. NPA, tahimik. Halos lahat na yata ng sangay at sektor ng ating lipunan eh hawak sa leeg o may busal sa bibig ang mga to. Grabe. Nakakabingi yung kanilang katahimikan. Sino ngayon ang nagpapatupad ng freedom of speech? Panahon ba ni Duterte o panahon ni BBM? Bakit kayo tahimik? Anong dahilan? Takot ba kayo? Mainstream media? Natatakot kayo? Di ba nga eh, ang tatapang nyo. Pero nung nakabalik sa power si BBM, ang mga Marcoses, bigla kayong natameme. Hindi ko alam kung bakit. Araw eh, hindi nyo nga pinapansin si BBM, di ba?
Before the election, wala sa inyong pumapansin sa kanya. During the campaign, wala. Para kayong ano, di ba? Ang yayabang niyo magsalita. Kaya nga siya lumapit sa mga vloggers ng Pilipinas para siya. At least kahit papano yung kampanya niya masuportahan. Bakit ngayon simula nang makansela ang prangkisa ng SMNI, lahat kayo tahimik na. Lahat kayo biglang maka-BBM na. Mga small na balita tungkol sa administrasyon, lahat kayo nakatutok. Pero yung tunay na oposisyon, hindi nyo ibinabalita. Sino po ba yung tunay na oposisyon? Sara Duterte. Ang mga Duterte. Ilang maisog rally na ang naganap? Kinover niyo ba kahit minsan? Di ba wala? Pag si Sara ang balita, masyado niyong tinitira. Well, hanggang ngayon nananahimik kayo. Yung mga pahayag ni Miss Cathy Binag, wala pa rin sa inyong pumipick up. Tanong ko lang, meron kayang lalabas ulit? Kasi sabi ni Miss Cathy, meron daw susunod. Meron daw lalabas na magko-corroborate sa mga pahayag niya. Ang tanong, sino? Sino kaya yun? Yung po bang mga naging asawa at asawa ng mga kaklase ni BBM? Well, tatlo na yung nabanggit ni Miss Cathy, di po ba? Unahin na natin yung naka-relasyon din ni Miss Cathy Binag na si Tony Boy Florendo. Yung dati niyang asawa, Miss Universe, si Miss Margiemoran.
Isa pang kaklase kuno ni BBM, yung Gabriel Bong Daza, na dating asawa ni Miss Universe din. Yung kauna-unahan nating Miss Universe, si Miss Gloria Diaz, na tatay naman at ni Isabel Daza. Grabe, no? Mga beauty queen. At yung kahuli-hulihan na nabanggit ni Miss Cathy na close-knit sa circle ni BBM, si Special Assistant to the President Anton Lagdameo, asawa ni Miss Dawn Zulueta. Well, yung dalawa, si Miss Margiemoran tsaka Gloria Diaz. Gloria Diaz matagal nang hiwalay kay Mr. Bong Daza. 1995 pa. Ayon kay Mr. Wikipedia, 1995 pa sila naghiwalay. Pero namatay si Mr. Bong Daza 2016 yata, di ba? Kaya nga naghatid kay Isabel Daza nung kinasal siya si Bongbong Marcos. Kasi nga, masyado silang malapit doon sa pamilya nila Bongbong. Pero tanong, ano kaya nalalaman nila? Nalalaman kaya si Miss Gloria Diaz at Isabel Daza tungkol sa asawa at tatay nila? At tatay ni Isabel? Si Miss Margiemoran naman, 30 years daw na nagsama sila ni Tony Boy Floirendo. Dati rin siyang chairman yata ng CCP, Cultural Center of the Philippines, under the Duterte administration.
Kasi nga, tataka ako eh. Kaibigan din. Naging kaibigan din ni PRRD si Mr. Florendo. Eh, siguro, dahil nga taga Davao din, kaya parang kaibigan. Hindi naman siguro sila close, di ba? Ewan lang din natin, no? Pero yun nga, parang ano rin eh, no? Pag mayaman talaga, grabe. Baliwala ang pera. Eh si Miss Margie naman, low profile. Hindi na masyadong nag-aano yan. Although si Miss Gloria Diaz, hanggang ngayon, nag-aartista pa rin. Sana magpa-interview <laughs> kung may nalalaman man siya. At kung may pagmamahal siya sa ating bayan, o kung hindi naman totoo, edi pasinungalingan, hindi itanggi niya, di ba? Ang pinakamabigat na akusasyon ni Miss Kat, ang pinakamabigat na pahayag ni Miss Cathy, ay yung tungkol kay Sap Anton Lagdameo. Bukod nga sa kaklase nila, Bong, BBM, pamangkin pa nung kanyang karelasyon na si Tony Boy Florendo. Bay, nabanggit na merong ginawang acts of lasciviousness sa kanya. Parang nagnasa pa, pinagnasaan pa siya. Putya, ang ganda rin naman ng asawa ni Mr. Anton Lagdameo. Dawn Zulueta yun. Grabe. Salita kaya si Miss Don? Pero kanina ba? Pinabulaanan na ano, may chismis dati na naghiwalay na yung dalawa. Pero pinabulaanan ni Miss Dawn Zulueta yung chismis. Eh ngayon kaya, tagal na nilang nagsasama. More than 25 years na.
Pero may balita kaya siya tungkol sa pagnanasa kuno kay Miss Cathy ng kanyang asawa? May nalalaman kaya sila? Well, abangan ang susunod na kabanata. Puro na lang tayo ganito ah. Kailan kaya magsasalita ang BBM administration? Si Mr. Abalos, tahimik. Si Mr. Gibo Teodoro, tahimik. Ganyan daw sa circle nila, di ba? Sabi ni Miss Cathy. May ibang magsasalita para sa kanila, para ipagtanggol sila. Pero siguro yung dalawang nabanggit, si Abalos tsaka si Gibo, siguro nabasa na yung papel kaya papalamig-palamig muna. Pero hanggang kailan sila mananahimik? Samantalang ang taong bayan ay naghahanap ng kasagutan. Tanging kanilang vlogger ang nagpapakalat ng kung ano-anong balita. When I say kanilang vlogger, ibig sabihin ay maka-BBM na vlogger. Wala po akong pinaparinggan o binibintang na kung ano man. Basta yung mga maka-BBM vloggers, eh, kung ano-anong balita ang pinalalabas. Sinisiraan ang pagkatao ni Miss Cathy. Eh, sinasabing pokpok, makate, etc. etc. Manggagamit, <laughs> ewan. Ay, nakakaawa tayo. Hindi naman nila kayang tayuan yung mga sinasabi ni Miss Cathy. Hindi naman nila kayang i-refute. Sinasabi lang nila sinungaling, ganun, di ba? Pero anong patunay nyo na sinungaling yung tao? Well, hanggang dito na lang po. Sa uulitin, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod, Dino DMMC. Mag-like and subscribe naman po kayo. Comment na rin po kayo kung meron kayong mga gustong itanong o mga topic na gusto na ninyong pag-usapan natin.
Hanggang sa muli. Thank you. Bye-bye!